Ricky, merong tanong, sabi ni Anaya Anaya, Brad said, paano po kayo nag-exit at paano nyo na-overcome?
NagEXIT ako, bro, July 1, 2023. Ayan, 2023.
Ah, matagal na.
Years ago.
Opo, mag 1 year na po, opo. Tapos ganito kasi, kaya ako umexit kasi parang nararamdaman ko wala na yung espiritu ng Diyos sa lokal namin, hindi na masaya. Kumbaga tapos lumihis na si Bonjing sa kay Brother Eli, yung mga tinuturo niya, eh hindi naturo ni Brother Eli yung ganun. At ang isa pa sa mga kinakatakutan ko yung aral niya na tinuro niya doon, yung pati ba naman salita ni Satanas, eh tinuro niya yung sa ano daw, Job 2:4. Naalala mo pa yun, kapatid na Badong?
Paano bukas? Paano kaya mananakim ka na dahil kahit hindi na sa'yo, kukunin mo na kasi ang tinitignan mo para meron kang ma-save para bukas. Oh. Mauubos yan. <laughs> Ano ako, mauubos yan. Isang sakit lang. Pagka ikaw nagkasakit ng, matindi-tinding sakit, lahat ng meron ka. Kaya nga sabi ni Satanas, balat kung balat, lahat ibibigay ng tao dahil sa kanyang buhay. Di ba? Eh, ganun ang... Kaya po, mga kapatid, higit sa lahat, ang ating maging pagtitiwala, paano bukas, paano kaya mananakim ka na dahil kahit hindi na sa'yo, kukunin mo na kasi ang tinitignan mo para meron kang ma-save para bukas. Oh. Mauubos yan. <laughs> Ano ako, mauubos yan. Isang sakit lang. Pagka ikaw nagkasakit ng, matindi-tinding sakit, lahat ng meron ka. Kaya nga sabi ni Satanas, balat kung balat, lahat ibibigay ng tao dahil sa kanyang buhay. Di ba?
Alang-alang sa mga kapatid na umiiyak at naghahanap ng kasagutan sa kanilang mga tanong. For the sake of truth, justice, and love, hinahamon ko ang pamunuan, ang pangangasiwa ng MCGI na patunayan sa akin at sa buong mundo na pwedeng ipangaral ng mangangaral ng Diyos ang salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia, ayon sa Biblia. Hinahamon ko kayo, lalong-lalo na ang nangangasiwa sa samahang MCGI, hinahamon ko kayo sa isang formal debate. Patunayan niyo sa akin na pwedeng ipangaral ng mangangaral ng Diyos ang salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia. Ayon sa Biblia, patutunayan ko, hindi pwedeng ipangaral ang salita ni Satanas kailanman sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos. Let's settle this once and for all. Tutal, mahilig kayo sa get it straight? Let's get it straight. Pwede bang ipangaral ang salita ni Satanas sa loob ng Iglesia ng Diyos sa Biblia? Tutol ako.
Ano, grabe ang naranasan ko dyan, pati sa mga kalokal ko dati. Grabe. Biruin mo sis, 'di ba? Ano, ganito 'yun eh. Kakadoktrina ko pa lang sa ano namin, lokal namin, pinag-ano na ako, pinagtatawanan na ako kasi daw ewan. Grabe ano. Tapos ito pang masama sis, ito pa. 'Di ba nung pandemic, may 'di ba nagbibigay sila ng Zoom link na 'yan, ganyan.
Opo.
Tapos ang masakit doon, unfair sila kasi yung ibang mga kapatid na humihingi ng Zoom link, binibigyan. Pag ako humihingi doon sa Zoom link, sinisin nila, ano, hinihayaan lang nila ako na magano, gusto daw nila doon daw ako dumalo daw sa ano, sa lokal. Kung hindi ba naman ano tong mga to, pandemic tapos dadalo ka, pambihira.
Ay, opo, ganun po sila.
Unfair masyado.
Ang mahirap, pinapahirapan.
Correct. Correct, tignan mo, Brad said Watashi Sneaky. Tignan ninyo ang kademonyo nyo. During the pandemic, ha, po pwede mong actually, nung time na yon, po pwede mo silang ano, i-demanda.
Oo bro eh. Kasi ano eh, tawag nito, pag ibang mga kapatid, bibigyan talaga nila kahit sino. Pero pagdating sa akin, ayaw nila ako bigyan. Bakit ganun? Napaka-unfair nila eh. Hindi sila marunong ano.
Opo. Ay, napaka-unfair talaga, Brad said Watashi.
Opo.
Naku, yung mga yan, unfair sila. Biruin mo, kayo royal family, dumadalo kayo wala sa kaayusan. Hindi ba totoo, Daniel Razon? Yung tatay mo na dumadalo, nakahiga, pati nanay mo. Dumadalo nga nanay mo, pinipedicure ko eh.
<laughs>
Oo, sa pasalamat ko, Kiki. Naku, wala pedicure nun.
Opo.
Pero, pinipedicure, nagpapasalamat.
Walang patawad doon.
Tapos, pagkatapos kong i-pedicure, minamasahe ko pa. Hindi ba totoo, Betrason? Aminin mo, Betrason, huwag kang sinungaling. Naku, yung mata mo na yan, lalong didilat yan.
<laughs> Ang bobo talaga ni KDR, no? Ang bobo. Alam niyo kung bakit siya bobo? Kayo pa ang ginalit niya. Kumbaga sa alas, dapat iningatan niya yung alas. Bobo talaga.
<laughs>
Tapos isa pa bro.
Ayan, ayan ang masasabi ko sa kanya.
Yan yung ano, yan yung na-overlook ni Daniel Razon. Akala niya yung nagtatanga-tangahan lang, eh, tanga talaga.
Eh, kasi nga, Brad, ang na-overlook niya, Brad, ang na-overlook ni KDR, yung property na iglesia. Yung na-overlook niya.
<laughs>
<laughs> Ayan, nawala tuloy siya sa wisyo. Hindi niya masyado tinimbang eh. Dapat kasi alam niyo, may timbangan ka eh. Dapat tinimbang mo. Eh, masyado niyang kinalaban yung pag alam mong alas, huwag mo masyadong kakalabanin. Huwag mo masyadong kakalabanin. Ayan, eh di natapos ka.
Correct. Totoo.
Oh, yan ang si Brad, ano.
At saka, Brad said, si Vicky, ano na yan?
Opo, bro.
Ano na yan mabubura sa istorya ng Pilipinas at ng sangkatauhan. Biruin mo, sasabihan ka ng mga miyembro mo na scammer. Hindi.
<laughs> Oo.
Kaya, alam mo, Vicky, hindi ko man narinig yung mga ano, yung mga Iglesia ni Cristo na sinabihan si Manalo na scammer si
Opo.
Ay, opo.
Manalo. Ganun ano, hindi ko narinig na sinabihan ng mga Katoliko na scammer Papa sa Roma.
Hindi po. Hindi po. Oo. Opo. Walang miyembro na magsasabi ng ganun sa puno.
Oo, MC, ano lang, MCGI lang.
Wala. Oh,
Only MCGI.
pero Brad, alam mo kung bakit MCGI lang ang nagsabi sa kanya ng ganon? Kasi yung miyembro ng MCGI na yon, natupa, nakakakutob yon na yung pera nila ini-scam na nitong Antikristo.
Correct.
Ganun yon. May yan eh.
Si ano ni, oo.
O, di ba?
Vicky, merong tanong, sabi ni Anaya Anaya, Brad said, paano po kayo nag-exit at paano nyo na-overcome?
NagEXIT ako bro, July 1, 2023. Ayan, 2023.
Ah, matagal na.
Years ago.
Opo, mag 1 year na po, opo. Tapos ganito kasi, kaya ako umexit kasi parang nararamdaman ko wala na yung espiritu ng Diyos sa ano sa lokal namin, hindi na masaya. Kumbaga tapos lumihis na si Bonjing sa kay ano Brother Eli, yung mga tinuturo niya, eh hindi naturo ni Brother Eli yung ganun. At ang isa pa sa mga kinakatakutan ko yung aral niya na tinuro niya doon, yung pati ba naman salita ni Satanas, eh tinuro niya yung sa ano daw, Job 2:4. Naalala mo pa yon kapatid na Badong, yung sinabi niya na
Hindi ko na maalala kasi, to be honest mga kapatid, tatapatin ko po kayo. Kahit po dumadalo, hindi ko na po siya pakinggan kasi,
sige po.
<laughs>
well, totoo lang po kasi mahilig po ako mag-shut down kasi manggagawa nga po.
Opo.
Siyempre, Mga keynotes na kailangan po namin para mai-sustain sa mga kapatid sa mga destino lokal, kailangan maano po kami dyan. Matago ang ano. Pero wala po. Kaya paumanhin, Brad Sed Watashi. Hindi ko na po ano, pakibanggit niyo po uli.
Oo.
Anong talata po?
Ayun, oo, yun yung 2:4 po ng Job. Sabi niya kasi may mga video naman diyan ipinopost sa page. Sabi niya doon sa ano, wag yung ano daw yun, yung mayaman daw, wag daw umasa daw sa kanyang kayamanan kasi daw po.
Yeah.
Oo, yun ang sinabi niya eh. Ang pinagtataka ko sa kadami-dami sa kapal ng Biblia, bakit salita pa ni Satanas yung ginamit niya? Eh, hindi niya ba alam na si Satanas ay ama ng kasinungalingan?
Correct.
Oh.
Eh, sinungaling nga din po. Eh, biruin mo si Brad Sed Watashi. Alam na alam mo naman, Daniel Razon, na hindi naman edited talaga yung mga picture na kumakalat sa social media regarding sa alak sa mga restaurant sa Brazil ni Brother Eli.
Mm.
At saka hindi artificial intelligence yung ano, yung Area 52. Bakit ano nagmamatigas ka?
Mm.
Eh ngayon tingnan mo. Alam mo, Brother Watashi at saka si Sneaky at lahat ng mga kapatid na nakikinig at makikinig pa after this live. Alam niyo po mga kapatid, yung taong nagsasabi ng totoo, kahit pagbali-baligtarin mo yung tanong mo, they will give you the same answer.
Ayun pa rin.
Yes, yun pa rin.
Kahit pa ikutin.
Bakit Razon, nag-iba yung sagot niya. Dati ang sagot niya, artificial intelligence, edited. Bakit ngayon sinabi mo na yung Area 52 is just an events place at merong nagdiriwang ng Sabat ng kapatid? Bakit hindi mo masabi sa mga kapatid kung sino yung nagdiriwang ng Sabat? Kasi kung ordinaryo lang na kapatid yon, bakit ano? Bakit ang daming kapatid at bakit nandun kayo lahat ng mga KNP? At pati ikaw, Daniel Razon, at buong pamilya mo. Kung ordinaryong kapatid lang yon, bakit hindi mo babanggit-banggit yung pangalan ni Brother Eli Soriano? Sinabi mo lang, Sabat nung kapatid. Ganun lang baka walang halaga para sa'yo si Brother Eli Soriano?
Wala halaga. Eh, kita nyo naman ang ginawa ah. Talagang walang bakas na iniwan eh.
Oh, ganito nga sis, no. Kung halimbawa sasabihin, tanggapin natin na sasabihin ni Bonjing Razon na ano daw yun, edited o AI.
Ang challenge namin sa kanya ng mga exiter, ipakita niya yung totoo. Kung sasabihin natin, oh sige, tatanggapin namin AI yan, AI yan. Ipakita mo nga sa amin yung totoo, yung nandyan kayo.
Exactly, ang punto mo, Brad Sedwatashi.
Oo. Ayun.
Kasi for us to know the truth, kung ikaw ba talaga ang nagsasabi ng totoo, show us the real picture na hindi edited at saka hindi artificial intelligence.
Oo. Yun. Opo. Tama po. Oo, yun nga ang challenge ko eh. Kasi yun din ang gusto namin malaman. Sasabihin namin, oh sige, sasakay namin yung sasabihin nyo na hindi edited, na edited yan. Pero ipapakita nyo sa amin yung tunay, yung hindi edited. Eh wala silang maipakita, kapatid na Badong. Ibig sabihin, totoo yun yung pinapakita sa social media na talagang nandun si Daniel Razon kumakanta ng kumakanta doon sa Area 52.
Oo, kumanta pa nga sila ng ano eh, yung ano, ang pasalamat, kaluguran, nang nag-duet pa nga sila ni Brad Josel eh. Ikaw, Daniel Razon, ikaw ang walang utang na loob. Biruin mo, napaka-loyal sa'yo ni Brad Josel, tapos ipapahiya mo. Tapos sasabihan mo, ano, umamin ka, tapatin mo ko, Brad Josel, meron ka bang balak maging leader? Alam mo talagang ikaw, Daniel Razon, hindi mo ginagamit ang ano, ang utak mo o wala ka lang talagang utak.
Kahit walang utak, at least nasa kanya ang kaban ng yaman ng bayan. <laughs>
Paano magkakautak yan, Bro Badong, eh, puro lang kay Ube ang gagawin niya. <laughs>
Alam mo, mahirap yung ginagawa ni Brad Josel na yon. Yung nagtatanga-tangahan siya. Matalino po si Brad Josel, Brad Sedwatashi. Alam niyo po, ginagawa niya na lang tawanan yung sarili niya.
Mm.
Bakit? Para po ano, para i-exalt niya itong si Daniel Razon. Para
Binabalanse din niya, Brad, eh, no? Binabalanse din niya.
correct, correct po.
Ayaw din niyang ipahiya to siya kasi ito nga yung kinikilalang sugo ngayon.
Mm.
Alam mo, Brad,
Opo, mahirap yun. Naku, mahirap yun, mga kapatid.
opo, mahirap yun. Parang nagtatakip diwa na nga lang tong ibang mga KNP kay Brad Daniel eh. Kaya alam mo, ang nasa isip ng mga KNP, Brad Badong, huwag mong tigilan si KDR. Yun ang hinihiling ng mga isa puso nila nang matapos na ang kanilang mga paghihirap at pagpapanggap.
<laughs> Ay, totoo yun, si Ziki. Totoo yun. Kasi
Opo, ganun yun eh.
Yung mga KNP mabubuti ha, yung mga KNP mabubuti at saka mga DS na mabubuti, yung miyembro ng Royal Family na mabubuti, kasi hindi po lahat ng miyembro ng Royal Family masasama.
Ganun yun, bro. Mm.
Marami pong miyembro ng Royal Family mabubuti. Alam ko ang sinasabi nila, sige Kuya Badong, sige Badong, ibanatan mo pa si banatan mo, sige, hypercut mo.
Opo.
Yun.
Opo, sa kalooban nila ganon. Kasi mahirap din nga naman yung tayo nila, lalo yung mga KNP. Mahirap din ang tayo din ng mga yan. Eh, sasabihin, ang babaw lamang naman ng paksa ni Kuya. Sasabihin ng KNP, opo, ang lalim po, Kuya, kahit mababaw. Ang hirap kaya nun. Sasabihin, malalim ang paksa,
Oh.
At ano, ngayon ko lang narinig yan.
mababaw naman. <laughs>
Mahirap yun, ha?
Opo. Ay, opo, Kuya, may hiwaga.
Kasi,
Oh, ay, naku po.
biruin mo, 40 years iglesia, sasabihin mo, ngayon ko lang po naintindihan, ngayon ko lang po naunawaan. Ano?